Bakit?
Kunin mo na yung isa, be. Kunin mo na. Yan.
Pingi ako, pingi. Amara.
Ay, kay Daniel, si Daniel na lang magdadala.
Oh! Ito, be, oh!
Ay, si Daniel na magdadala tayo, no?
Hoy, maghakot ka pa doon ng gamit kasi marami pa, oh.
Hotdog!
Yun na lang, may yung isa, yung kulay orange, oh.
Nil.
Nene.
Baka mauna na yung lumangoy.
Hoy, langoy na langoy ka!
Hawakan mo na kaagad.
Ingat si Mama.
Ang puso
Buhat ka daw dun, be. Sa pag-scooter man.
Ihawin na lang natin lahat yung ano na yan.
Sundan mo to, si Amara.
Diyos ko po, ang dami nang binili.
Maiwan ko nga
Hindi naman binawasan.
Sabi na naman, sabi ng lalaki. Yung driver kasama yan, ayaw nga sana namin isama yan, sir eh. Gusto lang eh. Nagpupumilit.
Tara na, punta na tayo doon. Let's go!
Asan na yung lalaki? Wala pa eh.
Tara. Mara, let's go!
Na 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 na. Kain na tayo.
Si tito mo, tito mo.
O yung laruan nila, nandun sa ilalim.
Hindi, may naka... May nag...
Dalawang tubig.
May nagdala. Ayan, dala niya si ano. Dami sa lang Akin na!
Yes.
Yung gamit po sa gitna na lang para magka, para makaupo po yung tao. Boss, yung gamit po sa gitna na lang.
Yan, paano mo nga, pabantay mo na sila ma. Para hindi ma, ano.
Para nakaupo po, maupuan po yung upuan.
Hawakan mo muna, boy.
Saan tinawag ka?
Hoy, diretso! Aray ko. Ay, itlog ka! Aray ko, sakit ng tuhod ko. Hoy, diretso kayo doon sa unahan!
Kaya nga, hindi ko makita. Si John John, oh!
Ito talaga dito.
Di ba nakasakay?
Nagbablog na si Junjun. Ano ba kayo?
Bigat. Bigat.
Sumasayad!
Hoy, hawakan yung mga bata ha, Jaira.
Kinakabahan na sila.
Kaya ba, kuya?
Kasi ba? Baka over-over na to.
Baka overload to, kuya.
Huwag kayo mag-alala, ako nga rin ng pirata. Ano nga, nagagalit na lang si mama, malaglag daw.
<laughs> Nalaglag na yung flowers.
Eh, nalaglag na.
<laughs>
Oh, fake ang flowers mo.
Ay, gago, laki.
Ang laki ng alon.
Ang mga pirata.
Makakaabot din tayo sa Grand Line.
Oh, ito ang hari ng pirata.
Eh. O, Mark, ano ginagawa mo? Sagwa na. May tatulala ka lang dyan.
Anong mag-ano na tayo?
Gamitin ko lang.
Baka mas mabigat dito pa. Umakyat ka doon.
Hindi na, okay na yan.
Ay, baka mamaya lumubog kami dito.
Nakakabahan sila, kinakabahan. Ma, mga sila.
<laughs> Tahimik ka dyan. <laughs>
Man, naman, gagamba man.
Parang mas mabigat ka dyan yung.
Ako nga pambalance dito. Ay, ay, no. Yung lang sa dulo. Kabilaan.
Ah, may ano pala, may
May makina ba to?
Oo. Balik daw.
Bakit? Bakit?
Mabigat daw. Ah, ayan.
Life best, life best.
Life vest daw. Kulang, kulang, kulang.
Tama ka.
Kulang, wala daw life vest ng iba. Baka mahuli daw ng Coast Guard.
Oo, nagsinyas na nga yung Coast Guard.
Oo, kulang. Kulang ang, ang ano niyo. Ilan ang kulang? One. Kami may wala. Apat. Ay.